Sa lawang iyon, itinapon ang bangkay ng iyong ama, Ginoong Ibarra.
Maraming salamat at nasaksihan mo ang mga pangyayari. Malaking utang na loob ko sa iyo tatanawin ang mga ginawa mo. Paano na ngayon ang mga bata?
Ah! Yun nga! Sa mahigit dalawang daang nakatala sa listahan, maaaring dalawamput lima lamang ang makapasa.
Pinapatawad ko na ang mga kalaban ng aking ama. Wala nang nalalabi pa kundi pagpapatuloy ko na lamang ang kanyang mga nasimulan.
Ngunit, ang ibig sabihin nito ay,
Ito'y nangangahulugan na dapat makapag-aral ang mga dapat matuto.
salamat, Ginoong Ibarra. Hulog ka nga ng langit sa mga taga San Diego.
Bueno, marami pa akong gagawin sa bayan. Makakaalis na ako.
Adios, Ginoong Aba.